Hello Davao! More talaga sa MOR. Ito po si Xian Lim, nakikijamming sa MOR 101.1. Kasama si Captain Jake at Lolo Panot. At Cheche!
Ang tanang butang sa kalibutan
Ay, ay.
adunay sinugdanan ug hinungdan.
Ladies and gentlemen,
Mga pangutana nga adunay tubag ug hubad.
basta mao na'y nakasulat sa akong alamat.
Pahipi aron mamati sa mga alamat
Pasaylo ako ninyo.
ni Lolo
Tuara, pasaylo ako.
Panohot.
Jutay kahilo mga kapamilya kay sugod na og storya nga ato ang Lolo Panohot. Atong paminaw no atong tagag kahigayunan nga maminaw ta sa iyang mga
Unsa?
alamat napabaday lain. <laughs> Napabaday lain.
Basi mo sulti ka na siya diya. Maminaw ta sa alamat ni Lolo Panohot na puro binutbot.
Ay, we. Ay, wa jud ko magsulti ana lo. Di jud ko mastorya ang mga inana lo kay kahibalo jud ko nga kanay mo mga alamat tinuod baya jud na.
Pagtarong diya ng istorya mo diya, basi bugal-bugalan mo na siya ko.
<laughs> Hindi, tinuod na tinuod. Mina na ba mga taga Cartas sa Brisa, mina po sila Cartas diya sa Gaisano, minaw na sila karon lo. Mga taga Phoenix, mga taga Flying V Gasoline Station diya sa may Matina, Petron diya sa may Matina, Country Fried Chicken diya sa may Ilustre. Salamat sa mga tindera gwapo diya ug labi na sa mga customers diya. Oh, rice pa daw sa Pikas Table.
Sige na, nagsiyagot na sa palawer diya ng atong istorya. Si Lolo Panohot ang sandigan, hindi magigiba.
Ay, ayan na, unya na nagkantahan, unya na nagkantahan lo.
Sige na, kanta siya ko ba?
Unya na nagkanta lagi nimo. Sugod naman ta.
Ito na ko mo kanta palawet, initin yung adlaw, walay bugas, walay kwarta. May malang nasipanot, may malang nasipanot.
Wala lang. Lo, adali lang sugod na talo, unya na nang kantahan lo, unya na lo.
Sige na, sugod na ko palawet, paminaw na ko mo dapat kusina ka ng radyo. Diyan na, gang alamat na nga, alamat.
Oy, alamat ng alamat?
Aron ninyo mahisyaran. Aron ninyo mahibalan palawet kung di siya ka nagasyugod ka ng alamat. Daghan nga pangutan na siya ko, ngano kunong adunay alamat. Di siya kuno ka nagasyugod. Importante mahisyaran ninyo karong gabi na kung di siya ka nagaugat. Kung nganong aduna kita gitawag nga alamat.
Ah, kuya. Sige, sige, sige. Minaw na ko, lo.
Sige. Nung unang panahon, sa malayong lupain na kung tawagin na yama, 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 yama.
Asa ka dali, i-off sa na kung may. Okay na, okay na?
Okay na, kaya na nako ni.
<laughs> Hindi na, lo, narabay na ni hapon na, lo. Pa. Ayaw, lo, ginana ni hapon, lo.
Sige na. Kaya na, kaya na nako ni.
Sige, sige. Sige, sige, lo, sige, lo.
Mao may palawit noong unang panahon. Palo nga mikropono, palo nga.
<laughs> Inhale, exhale. Ah, ginhawa og lalom, ginhawa og lalom, lo.
Sige na.
Ginhawa sa lalom para <laughs> Pili na ni hapon na ni hapon, lo.
Sige na. Noong unang panahon, sa malayong lupain na kung tawagin ay lupain ng ulat. Sa lupain ng ulat, di ng mga tao simple lamang ang panginabuhi nila. Simple lang ang klase silang kinabuhi kanito. Mumata siya buntag, matulog siya kagabion.
Lain man pud lo og kanang matulog sa buntag nya mumatas gabi. Nya wala pa may call center sa una.
Buot ka gyud siya ko ba? Pilosopo ka gyud ba?
Kana man ko, tulog sa buntag, matulog sa gabi, mumata sa buntag. Lain man pod og mumata sa gabi, matulog sa buntag kay wa may call center. <laughs>
Pilosopo kaya bata ka way batasan.
Nila. Joke joke ra gud lo. Sige lo, padayon lo.
Simple lang klase sa kinabuhi, mumata sa buntag, buhaton ng talagsa nila ka mga responsibilidad sa ilang lugar. Di lang matag usa kanila kaniadto. Adunay tagsa-tagsa kabuluhaton. Kada adlaw nila kini gipahusay. Kung unsa man ang responsibilidad nga gihatag kanila, silang pinuno kaniadto nga si Apo, si Apong Kula.
<laughs> Pag sure na kananan man ang apong kula lo. <laughs> Kananan man na lo.
Yung lago ko sa mukha na kikitorya ko diri ba?
Sige, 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 sige.
Paul ka na kaniadto. Ginatagaan sila og responsibilidad. Nga doon na sila iparte sa pag-uswag. Silang tribo kaniadto, silang lugar, sa lugar ng ulat.
Nya nya lo.
Yun na sila kaniadto. Maayong pagmata nila sa buntag, ginabansay-bansay nilang ilang mga responsibilidad. Kung ikaw mag-uuma, buntag sa'yo adto ka na sa imong bukid. Kung ikaw o siya ka na mangingisda, adto ka na sa dagat, manguha ka na sa mga isda.
Lain man pud lo ka nang madto ug ikaw mangingisda adto kas dagat magtugway kabaw. Di man pud pwede nana, di man pud ana lo.
Kurbida ka dyan ba? Pilosopo ka dyan ba?
<laughs> Joke joke lang lo. Iyo man ka kung ikaw mag-uuma adto kas bukid, lain man pud ikaw mag-uuma adto kas dagat. Nga. Kung ikaw mangingisda adto kas bukid, lahi man pud. <laughs> Lain man pud paminawon lo.
Kurbida ka dyan ba?
Hindi, joke joke lang. Joke joke lang gud lo. Sige na lo, padayon lo, padayon lo.
Pirti ka gyud ka siya mo kay batasan.
Ano, joke joke lang gud lo. Sige na. Padayon lo, padayon lo.
Ngo ka mapaluit, adlaw-adlaw mao ka ng binuhatan nila. Walay pakialamay sa kinabuhi. Basta sila padayon sa pagbuhat sa kanya-kanyang responsibilidad. Busa, ang matag usa kanila kaniadto sa lupain ng ulat. Mapayapa sila. Aduna sila ipakidait sa matag usa.
Adunay pagrespeto ang matag usa kanila. Mao na, malipayon sila nanginabuhi kaniadto. Adunay kalinaw ang pamuyo nila kaniadto. Di sama karon sa atong panahon, puro chismis.
Apil ba gid ng chismis ah. Nya nya lo, nya lo.
Mao na sila. Dunay tagsa-tagsa kabuluhaton kaniadto. Dunay tagsa-tagsa karesponsibilidad ang matag usa kanila. Kung ikaw usa ka panday, mao sad ang trabaho nimo. Pagpanday sa mga pinuyanan kaniadto. Ikaw mag-uuma, ikaw mananumay sa pagkaon, ikaw pod ang responsibilidad.
Kasi responsibilidad.
Ikaw siya ba? Ikaw adunay nanay. Sige nang balik lang ko, follower, kaputa na lang.
Sige, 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 balik lang ta, balik lang ta, lo.
Sige na.
Oras ba kami na 7:20?
Mga Alamat ni Lolo Panohot. To be continued. We will be right back. We will be right back.
Usa ka adlaw, adunay usa ka bata nga nanglimos. Og dinhi.
Boss, alimos boss, be, boss.
Naptin dito, dito, dito. Nahan mo, palayo mo, palayo.
Boss, bisag cake lang gud, boss.
Ah! Lasa mo nimo ha? Ngayo ka na lang, cake pa gyud. Oh, naipandesal oh.
Boss, saan ang pandesal, boss, oy? Cake lang gud, boss. Birthday ba na ko ron, ha?
Hetete, hetete.
Acheche!
Ug ani ana ang sumpay sa Mga Alamat ni Lolo Panohot.
Hops! Bago ka magsugod, lo. Kadali lang, lo.
Siya na, siya na.
Minaw karon diha mga taga lahat po na classmates ni Anthony Villavicencio. Lahat daw ng classmates na sa Davao Wisdom Academy. Maraming salamat sa pagpaminaw. Lahat po na estudyante ng Davao Wisdom Academy. Maraming salamat. Mga taga Brokenshire, Holy Cross of Davao College, maraming salamat. Lahat po ng estudyante ng UM, marketing students, accountancy department, mayong gabi sa inyong tanan. Lahat ng gwardiya nga naminaw karon, taxi drivers, Master Cab daw, pasensya na sir, imuhang text ganiyo, anak ko na.
Dali lang ha, pangitaon sa nagtuyan text lo ha.
Sige, mapagdali na diya kay mo basa na ko.
Dali lang ka, dali lang. Minaw sa tuwa ang Master Cab. Sorry kay sir, wala ko napansin mo ang text, nawala na.
Sige na. Diyan ang sumpay follower ni ning atong istorya.
Ay, minaw di kadali lang si JR. Na-meet na ko ganyan sa Sanggunian. Follower daw ni mo na. Si JR o naminaw sa tuwa si Salinas. Lahat po ng gwardiya ng Columbia Agency. Columbia Agency, maraming salamat sa pagpaminaw.
Sige na ba? Sige, kalagbasa ng greeting diya.
<laughs> Sige na, sige na, sige na lo.
Sige na, follower, diyan ng sumpay nining atong istorya. Alamat lang, alamat lang, alamat.
Sige, sige.
Siya masagi kaingon ko maganiya. Matag siya sa mga tagal lupain ng ulat. Adunay tagsa-tagsa kabuluhaton. Kung samahan ang responsibilidad sa matag usa, pinagbubuti nila ito. Sa matag adlaw silang kinabuhi, mao ka na ginabuhat nila. Pero, dili nila malimtan. Sa panahon siya kahaponon ang tanan managtapok sa plasa.
Una na day plaza sa una. Nga.
Buot ka na siya kung magbuhat na kong plasa.
Sige, sige, sige lo. Padayon lo.
Mao ka na. Sa panahon siya kagabion, unsa man ang kakapoy nila sa tagsa-tagsa kabuluhaton. Dili nila malimot. Umakalimtan, managtapok ka na silang tanan. Para siya siya kapasyundayan, maglingaw-lingaw ka na sila. Managtapok ang tanang tao. Sa lupain ng ulat. Mao ka na stress reliever nila. Aron mawalang kakapoy nila. Adunay mga pasyundayag mo siya, musayaw, adunay siya magmagic-magic.
Ah, murag showtime, ana lo.
Sakto ka diya. Murag adunay magpasyundayag. Ug adunay siya madlang people nga mupalakpak kanila. Adunay mo kanta. Adunay siya mo sayaw, adunay siya niya magpakatawa sa tunga. Adunay siya magpasundayag nga mo latay-latay sa lambre.
Sirkos. Sirkos dahil na lo.
Sakto ka diya. Aduna siya dito siya lang lugar mulatay niya ng baga.
Yawa na mulateg baga, no?
Yun na sila. Kanya-kanyang pasyundaya karon sana. Mawalang kakapoy nila sa tibuok adlaw nga pagpaningkamot nila. Pero gawas niining mga talento nga gipakita sa matag usa, adunay ginahulat ang tanan. Si Apong Kula. Si Apong Kula ang ginapaabot sa tanan sa dihang siya na mo itorya. Itorya sa mga sinugdanan.
Ah.
Mao ka na. Ang tanan maminaw mga hilom na sila. Mamalakpak na lamang sila sa pagkahuman sa istorya ni Apong Kula.
Ah. Yawa, no? Nya nya lo.
Yun na sila. Bata si Apong Kula na gani mo istorya. Magngangana ang tanan, magsigang mga mata, gahulat gapaabot mahuman ang istorya. Si Apong Kula, mahilig siya magkwento, mahilig siya mag-istorya sa mga sinugdanan silang kaliwat, sa mga sinugdanan sa mga tanom, sa mga nilalang sa palibot. Siya nakadiskubre sa sinugdanan sa alamat ng panday.
Kuyawa gud.
Siya nakadiskubre sa alamat ng Darna.
<laughs> Mao ba? Mao ba? Nya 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 lo.
Yun na siya. Mahilig siya mag-itorya ba? Unsa ko no'y mga nangagi. Unsa ko no'y sinugdanan sa mga halaman, lamang dagat. Mao nang tanan magka-interes kayo maminaw kaniya. Pero kaniadto, wala sila masayod unsa kining tawag sa ginaitorya ni Apong Kula.
Nya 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 lo.
Karon, usa ka adlaw niya na, usa ka panahon siya kagabion samtang ang tanan na nagtapok. Human siya pasundayag, itorya na si Apong Kula. Gitorya niya. Diin kuno gasyugod ang tao.
Asa man gyud gasugod ang tao lo?
Mao ka na. Wala ko makadungog sa istorya ni Apong Kula do. Kay kung nakadungog pa ko siyang istorya, masayod na ko karon.
<laughs> Yan, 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 yan.
Wa man ko ditong dapita. Siguro kung na ako dito naminaw, nasayod ko. Unsay istorya ni Apong Kula kung di siya gasugod ng tao.
Ingon nila lo, gasugod daw ang tao sa unggoy. Tinuod na lo, tinuod na lo.
Dili ta mag-istorya diri kaliwat nimo da.
Ache, ache, ache. Ache, ache, ache. Ache, ache. Kalogawa.
Mao ka na. Pero kaniadto, wala sila masayod unsay tawag sa ginaistorya, ginapasundayag ni Apong Kula. Ang todo siya kagabi niya nahuman siya pag-istorya, na malakpak og nanindog ang tanan. Ug adunay usa ka tawo nga niduol sa iya, nagpasalamat. Tungod nalingaw sila sa istorya ni Apong Kula. Adunay usa ka inahan nga gabitbit og bata. Ingon ang inahan, "Salamat, Apong Kula." Tungod nakadungog ang bata, ni sumay-sumay, ingon sa bata, "Alamat, alamat."
Unsa, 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 unsa?
Ingon ang inahan, "Salamat, Apong Kula." Nakadungog ang bata, ni sumay-sumay. Ingon ang bata, "Alamat, Apong Kula. Alamat kuno, Apong Kula."
Nga. <laughs> Ay! Pagkapakyas. Yan, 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 yan.
Didto na nakabaton og ideyang tao nga ang tawag na siya ginabuhat ni Apong Kula. Pag-istorya sa mga sinugdanan sa mga butang nining kalibutan, gitawag na kaniadto alamat.
Nga, mao diay ng istoryaha diay.
Didto na gisugod ang istorya. Mao na kanay sinugdanan gitawag na kini nila. Hangtod sa atong panahon karon sa pagsaysay sa mga sinugdanan, gitawag na og alamat.
Ah, yawa. Yawa din. Mora din ang istoryaha day alamat. Alamat.
Mura ka na sinugdanan. Tungod ka na siya bata. Nakadungog siya inahan nga nagpasalamat. Ingon ng bata, "Alamat, Apong Kula."
<laughs> Ah, sige na lo, okay na lo, okay na lo, okay na lo.
Sige na taluit, at tanggir ninyo sa sunod, higayon ning akong istorya. Mga alamat ni Lolo Panohot.
Katuuhan man o dili, nga na lang. Aron madali.